Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload, no, dito sa ating YouTube channel dahil na-busy tayo sa mga bagay-bagay. But anyway, meron naman po tayong pag-uusapan ngayon na nag-trending ano, dito sa social media. At maraming mga Pilipino na naman ang nainis sa babaeng ito, mga babae talaga. <laughs> Ano, so ang pag-uusapan natin, no, yung nag-trending sa Alfamart, ano, yung humiga ano, sa loob ng lagayan ng mga ice tube, no. Parang ewan tong babae na to na alam mo yun, na para lang sumikat gagawin yung mga ganong bagay, ano, na hindi naman nakakatuwa. Ano, at isa pa dito is marami siyang ano, may mga nadamay dahil sa kalokohan niya, ano, na meron pang natanggalan ng trabaho, ano, o nawalan ng trabaho, ano. So yan ang ating pag-uusapan ngayon. So sabi dito sa ating ano, sa ating pagse-search, ano, isang babaeng nakasuot ng uniforme ng Alfamart, ano, ang naturang nag-upload sa social media habang nakaupo sa loob ng commercial freezer at karaniwan, ano, para sa mga ice goods. Kitang-kita siya habang nakabuka ang pinto ng freezer at nakapatong ano, ang kanyang mga paa. So ayun siya mga kaibigan, ano. So actually hindi lang siya umupo nung ano, nung una kasi nakaupo lang siya, ano. So after po nun, pumasok na siya sa loob. So ang dami niyang ginawang mga kalokohan sa loob ng Alfamart. At may mga kasama pa siya mga ano doon, mga Becky, ano, na talagang pinaglaruan nila talaga yung lagayan ng yelo ng Alfamart. So maraming nagalit talaga. Ano di nakakatuwa yung ano, yung ginawa niyang ganon kasi nga una-una, ano, yung Alfamart, so bilihan siya ng mga pagkain, kumbaga convenience store. Ano, eh yung hinigaan niya na yon is ginagamit din ano sa pagka, pag kumakain yung tao, syempre hihigaan mo yun, yelo yun, iniinom ng mga tao yung ano, pag nilagay yung yelo na sa tubig, is syempre iinumin ng ano ng mga tao yung yelo, tas hinigaan niya, andun pa yung paa niya sa loob ano ng freezer na yon. Tapos andun pa, nagano pa sila doon, nagmistulang kunwari namatay, ganon ganon. So ginawa talaga nilang kalokohan, naglaro sila sa loob ng Alfamart, which is not good at nakakainis talaga, no? Nag-trend ito, no? Nag-trending ito sa Facebook, ano? So sabi dito, no, reaksyon ng Alfamart ito, no? So agad ito nga ginawa ng aksyon, no, ng kumpanya bilang isang labag sa core values at hindi kaaya-ayang kilos lalo't sa ano, lalo't Pinaninindigan nila na kalidad ng serbisyo sa kanilang mga paninda. Ayon sa pahayag ng Corporate Communication, isinala ang insidente sa kanilang pagsisiyasat at agad na binigyan ng sanksyon, ano, ang mga nasangkot. Ang masaklap dito mga kaibigan, di natin kasi alam talaga yung pinakabuong istorya, ano. Siyempre, nagbe-base din tayo sa mga source natin sa social media. Ayan, may natanggalan din ng ano, ng kinabubuhay, no? Kinabuhayan nila. No, natanggal siya sa trabaho sa Alfamart dahil nga doon. So dalawang tao ano ang natanggalan ng trabaho dahil sa ginawa ng babae na yun. Ang pangalan pala ng babae na yun, sabi dito is Vivian. I-check natin mga kaibigan. Eto, punta tayo dito, alamin ko lang. Meron tayong mga in-screenshot para makita natin. Eto siya. Aha, eto yung nakakaawa, ano, dahil syempre, parang natakot din yata yung empleyado ng Alfamart na suwayin itong mga to. Pero di natin alam, syempre, di natin talaga di natin alam yung pinaka ano ng istorya nila. Pero may message kasi. Sabi dito, "Hello sir, regarding po sa Alfamart freezer issue, tago nyo na lang po name and profile ko sir." Yan ang sabi dito. Isa po ako sa staff ng Alfamart na natanggal dahil sa nag-viral na video nung Vivian. Dalawa po kami natanggal tapos yung kasama namin na turned, ano to? Medyo magulo eh, nasuspinde, ano. So yung isa natanggal, yung pangalawa naman is nasuspinde. Grabe po talaga yung mga bakla na kasama nung Vivian na pumasok sa freezer. Di namin masita kasi ang dami nilang beki, baka kami naman ang awayin or kuhanan ng video. So may point nga naman talaga yung tao na yun. Pero may karapatan din naman kasi talaga totally doon, no, na pagbawalan yung mga, yun nga, yung Vivian kasama ng mga kasama niyang bakla, ano, na suwayin sila kasi nga hindi naman talaga tama yung ganun. Ano, na paglalaruan nila yung mga kinakain or ginagamit kasangkapan sa pag kumakain yung tao. Like yung mga yun, katulad ng yelo. Di ba nilalagay sa mga soft drinks, mga basta kahit anong drinks, even water. Ano, at maraming bumibili ng yelo sa Alfamart actually. Tapos ganun ang gagawin nila. Tapos sabi pa dito, dalawa lang po kami noon sa loob ng store. Tapos nasa 10 na bakla yung kasama nung Vivian na kaya wala kaming magawa.
Sana talaga managot yung Vivian na yan at yung mga kasama niyang bakla kasi ang hirap po humanap ng trabaho. So dahil sa kagagawa nilang ito, no, merong mga naapektuhan at hindi nila iniisip yung kahihinatnan ng mga tao na katulad na nagtatrabaho lang, na yung mga nagtatrabaho na empleyado na ang mananagot, syempre kapabayaan din na nga naman din talaga nila actually. Ano, pero nakakaawa talaga mga kaibigan. Tapos ito pa, nag-comment ano or nagpahayag na ng komento itong si Vivian, ano. Meron siyang post dito. Di ko alam kung sure ha, kasi to nakita ko lang to dito sa page ni Madam Maldita. Ano, di ko sure, hindi natin sure kung talagang yung Vivian nga ba talaga, no, ang nag-post nito. Ano, yung Vivian, ano, yun yung pangalan na kumakalat sa Facebook na pangalan daw ng babaeng humiga sa loob ng freezer ng Alfamart. So sabi dito, ako po si Vivian Bravo Binuya. Oo, ako nga po yung babae sa viral video na nag-relax sa loob ng chest freezer ng Alfamart. Una sa lahat, sobrang dami na po ng bashers sa main account ko. Apektado na private life ko pati pamilya. Sana tigilan nyo na po at dito na lang ako na lang i-bash nyo. Dito okay lang magbardagulan tayo dito. Gayunpaman, pasensya na po kung nadisturbo ko ang timeline nyo at kung naging national issue, ano, ang pag-upo este paghiga sa freezer or paghiga ko sa freezer. Hindi ko naman inaakala na sa dami ng problema sa bansa, ako pa ang mapapansin. Pero sige na nga, kasalanan ko na naman talaga. So yun, sa tawag nito, sa post niyang ito, ano, eh, halata naman na wala ring sinseridad. Parang yan na lang din yan. Ano, so medyo mahaba itong ano niya, eh, medyo mahaba itong comment or ano, post na ito. Di ko lang din talaga sure ha, kung talagang siya nga ba talaga yung nag-compose ng message na ito sa Facebook. Basahin niyo na lang lahat. Ipapakita ko sa screen. No? So, ayun nga, syempre natural, maapektuhan talaga pati yung pamilya mo. Ano, kasi may big question yan eh, ba't ganyan ka pinalaki ng mga magulang mo? Alam mo naman yung tama at mali at hindi ka na batang maliit. Kasi halata naman eh, nasa edad ka na eh, nasa tamang gulang ka na at may tama or sapat na kaisipan ka na para mag-isip ano, ng mga ganyang bagay. Ngayon, ginawa ng action ito ng Alfamart, ano. So may tendency baka pa nagtuloy-tuloy yung kaso natin, pwedeng makulong talaga tong si Vivian. So ito na nga, naglabas na no ng notice itong Alfamart. Yan, ipa-flash ko rin po dyan sa screen natin. Kayo na lang din po magbasa para hindi po masyadong humaba ang ating video. So yun na nga, may tendency talaga pa nagtuloy-tuloy, ano. So sana, madami naman talaga nagsasabi sa Facebook na sana kasuhan talaga sila ng Alfamart kasama yung mga kasama niyang Becky. Kasi nga, maling-mali yung ginawa nila, pambababoy yun sa produkto, no, or sa mga binibenta ng Alfamart. Imagine kung ikaw rin yung siguro yung businessman about sa mga pagkain yung negosyo mo tapos bababuyin lang ng mga ganong tao. Ano, syempre, hindi ka rin naman talaga papayag na wala kang gawin at hindi managot yung mga bumaboy na mga produkto mo. Sabi nga dito, we also wish to assure the public that upon discovering the incident, we took swift action. All ice products were immediately removed. The storage equipment was thoroughly cleaned and sanitized, and new ice products were replaced. We will always uphold our commitment to maintain or to maintaining the highest standards of hygienic practices and safety measures to protect our valued customers. So, ayun. So, inaano rin talaga, no, ng pinaninindigan din talaga ng Alfamart, ano, na talagang iniingatan din nila at malinis, no, ang kanilang mga produkto. So, yun, nakakaawa na lang talaga yung nangyari doon sa dalawang nawalan ng trabaho dahil sa kagagawa nitong si Vivian. So I think hanggang dito na lang muna itong video na to, mga kaibigan, mga kachismos, kachismosa. Kayo po, ano po yung thoughts ninyo patungkol dito sa babae na to na walang iba kundi si Vivian? Ano, yung nagtitrend na to si Vivian, na, ano, di ko alam anong tawag sa kanya eh. Ano, the freezer girl. <laughs> So baka maging prison na to. So yun lang mga kaibigan at nawa huwag itong tularan ng mga ibang kabataan kasi hindi po talaga tama yung mga ganitong gawain. So that's mga kaibigan. See you in my next vlog. Bye.